Ba kayo? Hindi! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Po kayo dun sa grupo po ninyo, nagagalit po kayo, nagwawala kayo. Kasi nga, ang sabi nyo, nasaan na ang bayad sa atin? Bakit wala pa? Bakit yung isang jeep bayad na? Tayo sa isang jeep na to wala pa.
Ay, yun nga po eh, dahil dalawang jeep po kami, yung isang jeep po, hindi nabayaran, pero yung isa po eh nabayaran.
Opo. Bayad na.
Po.
Taga saan po ba kayo, sir?
Taga Tanay Rizal po, Sampaloc.
Tanay Rizal. Magkano po ba ang per ulo ng pagsama sa rally?
Eh, ang pagkakaalam po eh, 500 po yata.
500. Pinakain naman po ba kayo?
Meron naman pong pagkain.
Pero yung bayad, wala na wala
Wala po, yung isang jeep ay hindi nabayaran.
nabayaran. Sino po ba ang nag-recruit sa inyo?
Isa pong pastor, brother.
Pastor, brother.
Po.
Sino, kilala niyo po ba yung pangalan?
Opo, si Brother Jerome.
Brother Jerome. Ano po, ngayon, first time niyo lang po bang ma-recruit?
First time lang.
Ngayon po na nagkaroon po kayo ng experience na ganito, ano po ang maipapayo nyo pag may mga rally na pang ganito-ganito, na dapat pa ba silang sumama o hindi na dahil nagagamit po kayo?
Siguro dapat po muna pag-isipan, maigi kung talaga sasama ka sa raling ganun o.
Opo. Opo. Pero kuya, kung kayo po tatanungin, naniniwala po ba kayo na inosente si Pastor Quiboloy?
Hindi po.
Hindi. Parang ginagawa niya, kumukuha siya ng simpatya para gamitin lamang po kayo.
Opo, opo. Parang salamat din po.
Maraming salamat kuya sa pag-unlock po. Magandang araw.
Magandang araw.
Ano po pinaglalaban niyo po dyan sa rally ni Pastor Quiboloy dito sa Lawton?
Hindi ko po alam, sir, eh. Kung basta inalok po kami na sumama tapos babayaran daw po kami ng 1,500.
1.5.
Opo.
Magkano po ang natanggap niyo po?
100 lang po.
100 piso. Sapat po ba pamasahe po yon?
Tingin ko po hindi po.
Kulang.
Kulang po, malayo pa po.
Simbahan po ba ang nagano sa'yo, ang nag-recruit, simbahan nila?
Opo.
Okay, salamat kuya. Magkano ang pangako sa inyo ng bayad para pagsuporta kay Pastor Quiboloy?
Sabi 500 daw eh.
500. Taga saan po ba kayo?
Opo. Taga San Jose, Bulacan po.
San Jose, Bulacan.
Opo.
Magkano po nakuha nyo?
Eh, wala po eh. Tinakbuhan po kami, sir eh. Tapos pinakain na po kami. Iniwan kami dito.
Nakabas po ba kayo? Naka-jeep?
Naka-jeep lang po, sir.
Sa isang jeep, ilan po kayo?
Hindi ko po mabilang, sir, kung ilan kami, sir eh.
Okay, pero sir, yung pinaglalaban po ba dyan, naintindihan nyo po ba? Hindi.
Eh, hindi ko maintindihan, sir eh.
Basta ang usapan,
Basta ang usapan, sir, pag ano daw matapos, may 500 ang bayad.
500.
Opo.
Okay.
Kanina nakita kita sa rally dito sa Lawton, super aktibo ka. Bakit kanina inaaway mo yung kasamahan mo dahil nga sabi niyo, bakit wala pa yung pera, kulang? Magkano po ba ang usapan sa inyo, boss?
Usapan namin, 2,000, 300 lang binigay.
Taga saan po ba kayo?
<laughs> Taga Tarlac po, bossing.
Taga Tarlac, pero 300 lang ang binigay.
Opo. Opo.
Naunawaan niyo po ba yung pinaglalaban niyo sa rally kay Pastor Quiboloy?
Wala po eh.
Ibig sabihin, pera lang ang kapalit.
Pera lang nga po namin. Sa hirap ng buhay.
Okay. Salamat po.
<laughs>